Sa pagpapatuloy ng kwento sa Encantadia Chronicles. Matapos ang matitinding pagsubok na hinarap ng mga tagapangalaga ng apat na brilyante, isang bagong yugto ang nagbubukas para sa kaharian ng Sapiro. Sa Episode eight, isang makapangyarihang desisyong magbabago sa takbo ng kasaysayan ng Encantadia, ang pagtatalaga sa bagong Hara ng Sapiro. Ipinakikilala si Armea, ang anak ng isang Sang'gre at isang mandirigmang Sapirian. Isang nilalang na may dugong bughaw at pusong handang mag-alay ng lahat para sa kanyang bayan. Matapang, matalino, at may taglay na kakaibang kapangyarihang unti-unti nang lumilitaw. Sa harap ng matatandang konseho ng Sapiro at ng buong kaharian, isinagawa ang maringal at sagradong seremonya ng koronasyon. Isang panata ang binitiwan ni Armea, na pinangangalagaan ang dangal, kapayapaan, at katapatan ng kanyang lahi. Ngunit habang ang buong kaharian ay nagdiriwang, may mga matang lihim na nagmasid, mga kalabang nagkukubli sa dilim, naghihintay ng tamang sandali upang umatake. Makikilala rin natin ang bagong alyado ni Armea, isang mahiwagang nilalang mula sa kagubatan ng Deves, at isang makapangyarihang sandata na tanging dugong hari lamang ang maaaring gumamit. Ngunit sa likod ng mga biyaya, may mabigat na kapalit, isang sinaunang sumpa ang muling magigising. Masasaksihan natin kung paano hinarap ni Armea ang kanyang unang pagsubok bilang Hara, ang pagprotekta sa kanyang mga nasasakupan mula sa isang paglusob ng mga nilalang mula sa kadiliman. Sa bawat hampas ng espada, sa bawat pag-usal ng orasayon, isa lang ang malinaw, hindi siya basta Sang'gre lamang. Isa siyang tunay na pinuno. Huwag palampasin ang mga rebelasyon, mga labanan, at mga tagpong magpapakaba sa puso mo. Ito na ang simula ng isang bagong pamumuno, isang bagong pag-asa, at isang bagong alamat. SanggreArmea, ang bagong Hara ng Sapiro.